Karera Tips, June 21, 2024, Friday. Anim lang ang karera natin. Dahil karamihan dun gustong masali sa araw ng Maynila. Race 1, 3-year-old and above maiden race. Distance 1,400 meters na merong 5 entries. Start dito ng pick 6, races 1 to 6. Dito sa race 1, pampremera ko yung entry number 2, Sunny Nature, sakay ni JB Guerra. Last run, na tersero yan sa karera nila Amor My Love. At sa karerang yun, siya nagdala ng bandera. Dito, tingin ko solo area siya. Panigundo ko yung entry number 1, American Ford, sakay ni EL Blanca Flor. Yan si American Ford, deremate yan. Kaya dito sa race 1, pamprimera 2, Sunny Nature. Panigundo 1, American Ford. Race 2, Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start dito na pick 5, races 2 to 6. Dito sa race 2, pamprimera ko yung entry number 3, Biglang Buhos, sakay ni JC De La Cruz. May tinakbong maganda yan na pang-apat sa karera nila Valued Friendship, Everyday Black. Gumawa ng 129.5 sa 1.4. Panigundo ko yung tingin kong babandera na entry number 1, Hook the Hustler, sakay ni AP Asuncion. Kaya dito sa race 2, pamprimera 3, Biglang Buhos. Panigundo 1, Hook the Hustler. Race 3, Philracom Rating Base Class 4, 16 to 21, split. Distance 1,200 meters na merong 6 entries. Start dito na pick 4, races 3 to 6. Dito sa race 3, pamprimera ko. Tingin ko nakalalamang, entry number 2, Enigmatic Linden, sakay ni CL Advincula. Matuloy na kabayo yan at maigsi lang ang distansya. At may barrier yan na 115.
Panigundo ko yung entry number 4, Luke Skywalker, sakay ni Mark Alvarez. Yan naman si Luke Skywalker. Bumaba ng rating base yan. At malalakas ang dating nakakalaban yan. Kaya dito sa race 3, pamprimera 2, Enigmatic Linden. Panigundo 4, Luke Skywalker. Race 4, Philracom rating base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,200 meters na merong 7 entries but 6 in betting option. Start ito ng huling DD1, races 4 to 6. Dito sa race 4, pamprimera ko yung entry number 4, Tenacity, sakay ni CB Garganta. Last run, di natin bang yan, pero bandera yan. At ngayon, maigsi lang ang distansya. Panigundo ko yung entry number 6, Victorious Passion, sakay ni JC De La Cruz. Yan si Victorious Passion na tersero sa karera nila Aliana noong June 8. Gumawa yan ng 130 sa 1-4. At yan si Victorious Passion, gustong gusto niya yung nasa labas sa pwesto. Kaya dito sa race 4, pamprimera 4, Tenacity. Panigundo 6, Victorious Passion. Last double na tayo, race 5. Philracom rating base class 5, 11 to 15 split. Distance 1,200 meters na merong 8 entries but 7 in betting option. Dito sa race 5, pamprimera ko yung entry number 7, King Wash Tipid A, sakay ni M&M Gonzales. Yan si King Wash Tipid A, magaling sa maiksing distansya. At tingin ko kaya niyang sundan si Hang Loose. Panigundo ko yung galing sa panalo na entry number 3, BG, sakay ni JB Bakaykay. Ang maganda dyan kay BG, pwedeng mauna, pwede ring isunod.
At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 6, Work From Home, sakay ni YL Bautista. Kaya dito sa race 5, pamprimera 7, King Was Tipida. Panegundo 3, BG. Pantersero 6, Work From Home. Last race na tayo, race 6. Philracom rating base class 5 with 5 points. Split. Distance 1,200 meters na merong 8 entries. Dito sa race 6, pamprimera ko yung entry number 6, Kahit Sino Ka Pa, sakay ni JR De Ocampo. May tinakbo maganda yan nung June 5 na tersero yan, kina Claire Boyan, Time for Music. Gumawa ng 116.6 sa 1-2. Panigundo ko yung entry number 3, Lucky Fortune, sakay ni AP Navarosa. Lately, magaganda na tinatakbo niyan. At diremate yan, maraming matulin. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 8, Paramount, sakay ni JM Storke. Kaya dito sa race 6, pamprimera 6, Kahit Sino Ka Pa. Panigundo 3, Lucky Fortune. Pantersero 8, Paramount.